So good day sa atin mga ka-backyard. So pupunta ngayon tayo dito sa ating breeding area ng mga muscovy duck natin. At kung matatandaan nyo dun sa vlog natin nung nakaraan, nung bagong lipat natin sila dito ay nagsipag-itlogan nga sila agad. Ngayon, hindi ko pa na ayos talaga itlogan dito. At yun nga, nagsama-sama sila sa isang itlogan dahil hindi ko pa nagawa ng maraming itlogan dito para sa kanila. At nung napansin ko nga ay may naglilimlim na dito. Ngayon ay nag-aagawan sila sa paglilimliman nila. At nung chinek ko nga ay merong may crack yung mga egg dito. Siguro dahil nag-aaway sila dito sa loob. At nabasag yung ibang itlog. So ito nga ang gagawin ko ngayon mga ka-backyard. Kukunin ko lahat itong itlog. Tapos ilalagay ko dun sa kabilang breeding natin, sa kabilang breeding area, yung dati nilang breeding area. Andun pa kasi yung itlogan nila. At ilalagay ko dun yung mga walang crack na itlog at kukunin ko yung isang inahin dito para siya lang yung maglilimlim dun sa mga itlog na walang crack. So nakakapanghinayang mga ka-backyard kasi ayan, kung makikita nyo, marami talaga yung nabasag. So ito nga mga ka-backyard, kukunin na natin to lahat at lipat na lang natin dun sa kabila. So nakakapanghinayang mga ka-backyard kasi halos half ng mga itlog dito is yung may basag. So wala tayong magawa kasi hindi natin na-prepare nung nilipat sila dito. Dapat pala ay naka-ready na agad yung itlogan nila. Kabilis lang kasi nila mga ka-backyard umitlog. Bali nung nilipat ko sila dito is kapipisa lang nila ng mga itlog nila noon. Mga 2 weeks lang siguro. Ayun, at nagsimula na ulit silang mag-itlog. So hindi natin na-prepare yung pangingitlogan nila. Kaya ganito ang nangyari. So nakakapanghinayang man, pero ganun talaga, part yan ng pag-aalaga ng hayop. Hindi naman laging perfect. Meron din talagang mga gantong senaryo na maaano natin mga ka-backyard, mararanasan natin. So at least sa susunod mga ka-backyard, alam na natin yung gagawin. So ito ay kukunin ko na lang muna lahat at tatakpan ko muna itong itlogan na ito mga ka-backyard.
So baka sa sunod na araw mga ka-backyard is ayusin ko na rin yung itlogan dito. Dadagdagan ko na ng itlogan. Kasi yung dating itlogan nila na ginawa ko mga ka-backyard ay hindi ko pa makuha dahil may isa pa tayong muscovy duck doon na naglilimlim at hindi pa siya nakakapapisa. So itong mga muscovy duck pala natin dito mga ka-backyard, mga rare color sila. So hindi sila yung mga pangkaraniwan na nakikita natin na white color dito sa lugar namin sa Tarlac. So itong mga gantong kulay ay rare color. So meron pang mga iba-ibang kulay yan mga ka-backyard, pero ang aking mga alaga ay ano lang, black, gray, lilac, tsaka bronze. So ito na lahat mga ka-backyard yung itlog. So isang piraso na lang, mag-iisang tray na siya. Tapos ito nga mga ka-backyard, marami talagang merong may crack dito. Ayan o. Pag nag-aaway kasi sila sa loob mga ka-backyard, pag nag-aagawan sila ng lilimliman, nag-uumpugan mga ka-backyard yung itlog sa loob, kaya yan yung nagiging sanhi ng pag-crack nila. So sayang talaga mga ka-backyard, pero okay lang yan mga ka-backyard, di rin naman masasayang yung itlog dahil ulamin na lang namin yan. So ito pala mga ka-backyard yung mga breeder ko dito. Ayan, meron tayong bronze. Yan, color bronze, black, tsaka yung ating gray. So ito nga pala mga ka-backyard, bali mag-iwan nga muna pala ako ng itlog dito sa itlogan para hindi naman magtampo yung ating mga muscovy duck na kukuhaan ng itlog. So baka kasi meron pang umitlog dito. At ang gagawin ko na lang mga ka-backyard is everyday ko na lang i-check yung itlog dito at kukunin ko mga ka-backyard. So yun na lang muna ngayon mga ka-backyard habang hindi ko pa nagagawa yung kanilang maayos na itlogan. So mag-iwan muna ako dito ng itlog para babalik pa rin yung maglilimlim dito at saka yung umiitlog pa. Kasi last time nung sinilip ko mga ka-backyard, dalawa silang naglilimlim na. At nung naglilimlim na yung dalawa, eh may nadadagdagan pa rin yung itlog. So ibig sabihin, nasa 3 hens yung umiitlog ngayon dito.
So ito na, pipilian ko pa itong mga ka-backyard ng may mga basag. So andito na tayo mga ka-backyard sa dating breeding area natin ng ating mga alaga muscovy duck. At dito natin ngayon ilalagay itong mga okay pa na itlog, yung mga wala pang crack na itlog. So kung makikita nyo mga ka-backyard, ito yung ginawa kong itlogan nila nun. Tatlong divider yan. So dito ko ilalagay sa side yung mga walang basag na itlog. Tapos dadalhin ko na lang dito yung isang hen mga ka-backyard para malimliman niya pa din. Tapos ito yung nasa kabila niyan mga ka-backyard, yan yung naglilimlim natin na rare color din na lilac na muscovy duck. So yan, lagay ko dito. Ang beddings wala nito mga ka-backyard is ipa. Kasi hindi pa naman nag-harvest ng palay dito sa may lugar namin, kaya hindi pa ako nakakuha ng dayami. Mas maganda ka mga ka-backyard kung dayami yung gamit natin. Kasi hindi lumulubog yung itlog at hindi natatabunan. So mas prefer ko mga ka-backyard ang dayami kaysa sa ipa. So ito mga ka-backyard yung mga walang crack na itlog. So ito na lahat mga ka-backyard yung itlog nila. At kukunin na natin yung isang hen natin. Ito pala yung napili kong hen natin mga ka-backyard na ilalagay dito para maglimlim dun sa mga itlog nila. So ito mga ka-backyard ay hindi ko na alam kung anong mga kulay ng sisiw ang lalabas dito dahil nagmix na nga po ang kanilang mga itlog. So ayan na, nilagay na natin yung isang hen. At mamaya ay lilimliman na rin naman niya yan. So yan lang ang nakikita ko ngayon na solusyon natin mga ka-backyard. At ito nga pala mga ka-backyard yung grabing may basag ng nabasag na itlog. So ayan, grabe yung crack niya mga ka-backyard.